Tara mga kasuki, kain tayo. Bali, andito tayo ngayon sa Mendez. Gandang lugar mga kasuki, napakatahimik. Malayong malayo sa maingay sa palengke. Pahinga muna tayo sa palengke mga kasuki. Shout out po sa mga taga rito sa Mendez. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Maraming tanim rito mga kasuki.
3, 2, 1.
Palang umaga po mga kasuki. Ngayong araw, ang video natin ay magmumukbang tayo dito sa tapat ng maraming tanim. Nandito tayo ngayon sa Mendez mga kasuki. Napakaganda ng lugar, oh. Tingnan nyo naman yung ano natin, background. Sariwang mga hangin at napakagandang view. Mga kasuki, saluhan ninyo ako sa aking pagkain. Meron tayo ritong sinigang na baboy at meron tayong inihaw na tilapia ang binalot sa dahong saging. Shout out pala sa nagluto kay Ate Me. Tara mga kasuki, sa mga hindi pa ho nanananghalian dyan, kain tayo. Sabayan ninyo ako mga kasuki. Bali ito yung laman ng nakabalot sa dahon saging. Oh. Yan. Pahinga muna tayo sa trabaho mga kasuki. Sarap nito mga kasuki. Tilapiyang binalot sa dahon ng saging. Sariwang isda. Grabe yung pagkabalot ha. Parang ayaw pakain ha. Balot na balot talaga oh. Shout out sa mga katulad kong probinsyano dyan ha. Diyan ka lang muna. Pakita mo ano, shout out din sa videographer ko na aking may bahay. Ganda na laman kasuki oh. Kitang kita. Meron niyang sibuyas at saka kamatis. Yan. Tara na mga kasuki, balik kain na po tayo. Kakagutom na mga kasuki. Higop muna tayo sabaw. Unang subo para sa inyo mga kasuki.
Sarap, sarap kumain dito. Napaka-presko. Sarap ng ulam natin mga kasuki, sinigang na baboy. Shout out dyan sa mga probinsyanong katulad ko ha. Yung matagal na hindi nakakapagbakasyon. Oh, kain tayo. Sarap ng isda. Grabe, sulit. Lambot ng karne mga kasuki.
Bone marrow mga kasuki, ang sarap.
Salamat, mga kasuki, sa pagsalo sa akin at sa pagsama. Salamat at Diyos mabalos.